Pagkatapos pong likhain ng Diyos ang sanlibutan, minabuti po niya na siya ay magpahinga. Ang araw po ng pamahinga ay ginawa ng Diyos. Sa loob ng isang linggo, ang anim na araw ay nakalaan sa pansariling gawain at naisin. Subalit, ang ikapitong araw dapat ilaan sa Panginoon. Kaya nga po tinuturing nating banal o sagrado ang araw ng pamamahinga. Kaya't ganito na lamang po ang pagkagulat ng mga Pariseyo. Agad nilang pinuna ang mga alagad ni Jesus na pumipitas ng trigo sa araw ng pamamahinga. Alam po ninyo, para sa mga Pariseyo at Hudyo, ito ay isang tahasang paglabag sa batas ng pamamahinga. Subag, subalit, agad silang sinagot ni Jesus Nazareno nang banggitin niya ang kwento tungkol kay Haring David at ang kaniyang mga kasamahan nang sila ay mamamatay na sa gutom. Anong ginawa nila? Kinain nila ang alay mula sa altar na dapat mga pari o mga saserdote lamang ang maaaring humawak, kumuha o kumain. Kaya't ito ay naging kakaibang pagkakataon sapagkat ginawa iyon ni David upang maligtas sila sa gutom. Iginiit pa ng ating Panginoon ang tunay na aral sa pamamahinga. Ipinaliwanag niya na ang araw ng pamamahinga ay ginawa ng Diyos para sa tao at hindi ang tao ay nilikha para sa araw ng pamamahinga. Ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, na anak ng tao, ay ang Panginoon ng araw ng pamamahinga. Ano po ang ibig sabihin dito ni Jesus? Para sa mga Pariseyo kasi, kailangang tumigil ang mundo kapag araw ng pamamahinga. Wala sila dapat gagawin kung hindi ang maupo at magpahinga sa buong araw. Wala silang mga activities na dapat ginagawa.
Ngunit maliwanag na ipinahiwatig ng ating Panginoon na bagamat mahalagang ilaan ang araw ng pamamahinga para sa Diyos, ay hindi nangangahulugang titigil na tayo sa paggawa ng mabuti. Uulitin ko po, binigyang diin ni Jesus Nazareno na hindi nangangahulugang araw ng pamamahinga ay titigil na tayo sa paggawa ng mabuti. Hindi nangangahulugang hindi na tayo magmamalasakit sa ating kapwa. Hindi nangangahulugang wala na tayong pakialam sa ibang tao. Hindi nangangahulugang matitigil na ang ating pagmamalasakit at pakikipagkapwa-tao. Ipinaliwanag ni Jesus na mas magiging makabuluhan ang araw ng pamamahinga kung hindi tayo hihinto sa paggawa ng mabuti at patuloy nating ipapamalas ang ating pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, napakahalaga po na paglaanan natin ng sapat na oras ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti hindi lamang ng ating pisikal na pangangatawan, kung hindi ang ating relasyon sa Diyos. Ang pakikibahagi sa banal na Eukaristiya ay makakapag-unlad sa ating espiritual na pangangailangan. Ang salita ng Diyos ang nagiging gabay natin upang magawa natin ang mahalagang ipinag-uutos ng Diyos sa atin. At yan ay ang paggawa ng mabuti, ang mahalin ang ating kapwa, at ang tumulong sa nangangailangan, anumang oras, anumang panahon, at maging sa araw ng pamamahinga. Mga kapatid kay Kristo, sa pagpapatuloy po ng ating banal na Eukaristiya, naway mas higit maghari sa ating puso ang pagmamahal ng Diyos at pakikipagkapwa-tao sa kabila ng ating tapat na pagsunod sa kautusan ng Diyos. Kung tayo ay itinuturo na gumawa ng tama at talikdan ang masama, Gawin natin itong pagkakataon upang gumawa ng makabuluhang mga gawain at kasama na diyan ang ating pagpapamalas ng pagmamalasakit sa ating kapwa-tao. Lagi nating tatandaan na ang araw ng pamamahinga ay hindi nilikha upang tumigil ang paggawa ng mabuti. Ang araw ng pamamahinga nagtuturo sa atin upang mas lalo tayong gumawa ng mabuti at tama. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.